Hello mga Beshwaps! Dahil wala nga tayong nagawang maayos na video kagabi, eh subukan naman natin kung makakagawa tayo ng matino-tino ngayon. Pagkagising ko nga ay nagmuni-muni na muna ako dyan sa Gedli. Pinuyod ko na nga din muna yung buhok ko dahil talaga naman sobrang napakainit ngayon. At eto na nga, i-reveal ko na kung ano ang itsura ng paa ko na nilagyan ko ng Mabrem Foot Cream kagabi. Chaneng! Siyempre wala pang pinagbago. Ano ba naman kayo? Ano yun? Magic? Siyempre mga ilang days pa naman yan bago magkaroon ng improvement. Excited na nga ako na hindi na magmukhang pa ang aking mukha. <laughs> Nagumanda pala yung paa ko, ganon. Sa sobrang excited nga yan, natutulala pa nga ang person. <laughs> Pero mga ilang segundo lang naman yun at bumalik na ako sa ulirat at bumaba na nga ako. Kaso syempre hindi pa yung nagtatapos dahil nag-vlog nga tayo, kaya naman babalikan natin yung camera. Itataas ko na nga sana yung blinds kaso hindi ko pa pala nakukunan yung pagbaba ko sa hagdan kaya umakyat ulit ako. O akala nyo ha, ganun-ganun lang mag-video. Diyos ko, napakahirap pala. Hindi ko nga alam kung ba't ko <laughs> ginagawa to. Pero kahit nga ganun, eh tinutuloy ko pa rin kasi nga ito yung happiness ko at nag enjoy ako. Ewan ko ba, pero talagang nawawala medyo yung stress ko kapag ka nagvi-video at nag-e-edit ako. Kahit pa <laughs> walang nanonood dyan, bakit ba? Kiber. Kapag nga pala naghihilamos ako, eh, ang ginagamit ko lang talaga ay kung hindi Celeteque, eh, yung U-Glow Babe. O minsan pinagsasalitan ko sila. Amin ko na rin kasing nasubukan pero dyan lang talaga ako humiyang. Hiyangan lang din talaga yung skincare, no? Ihahanap mo talaga kung saan ka mahihiyang. Dahil minsan kahit mahal pa yan kung hindi talaga gusto ng skin mo, eh wala. O baka nagtataka kayo, hindi ako nag-toothbrush. Syempre hindi ko malalasan yung kakainin ko mamaya. Kaya mamaya na lang ang toothbrush. Iinom na muna ako nitong Shepo Apple Juice. Simula kasi nung iniinom ko na to, eh talaga namang nabawasan yung pagkakaroon ng puti-puti ko sa skin. Ano siya, parang an-an, ganun. Tapos lumalabas talaga kapag yung sobra akong naiinitan sa araw. Pero nung nagtitake na nga ako nitong Shepo Apo, talagang na-notice ko na nawala na siya. Meron na nga itong Garcinia Cambogia na nakakapag-suppress ng inyong appetite. May L-carnitine na rin that helps our body turn fats into energy. May glutathione na alam naman natin na madaming magandang benefit sa skin. May sodium ascorbate tsaka stevia na pala yung ginamit na sweetener dyan. After na mag-skincare muna tayo sa ating Fesla. Ang gamit ko nga dyan na toner ay from Natural Flawless Skin. Ganun din yung sunscreen nila. Ang kagandahan naman sa product na to ay bukod sa organic and napaka-lightweight din. Kaya parang wala ka lang nilagay, ganun. Kailangan talaga natin mag-sunscreen kahit hindi tayo lalabas ng bahay. At after 10 years, eh tapos na nga, o diba? Parang wala namang pinagbago. Luluto na nga sana ako ng breakfast dyan kaso naman tong Junakis ko, oh.
Eh di, magtutoothbrush na pala ako. Abot mo yung
Kaya ayun, bigla na lang akong inatake ng katab. Ayun na nga, napatoothbrush na rin tuloy agad kasi umalis nga kami at tinake out na lang namin yan para mas mabilis. Nagrarambulan na kasi sa mga tiyan namin yung aming mga alaga. O, diba? Akala ko nga makakagawa ko ng matinong video for today's video, pero wala din palang talagang nagawang matino. Babawi na lang tayo at alam ko namang wala namang masyadong nanonood eh. Kaya yun na muna for today. Ayun lang. Shaleme!
Bye!